So it's Christmas because later on it's the opening of Christmas lighting. Ah, diba? Are you
Christmas lighting ceremony?
Ceremony? Hi, tricycle. Bakit ang ingay ng tricycle?
May pulis.
<laughs>
May pulis, may pulis, pwede ba akong sumakay?
Saan yung pulis? Hindi naman pulis yan, yung asawa ni ano. Anong oras yung Christmas lighting? 5:30 ang Christmas lighting.
Ay!
Kuna man nun, ha? Hello po.
Kaya i-vlog mo ang aming mother.
Hako i-vlog dito ta, ang awala baramida.
There are police everywhere, so their safety and security are ensured.
Ay na.
May malaki silang bazooka. Bakit siya may police talaga?
Ay, may mga Naruto.
Hello!
We're taking our temperature to ensure and make sure that everything is okay and all right. Kaway naman po sa aking vlog. Ayan. Ang napakaganda at ang virgin na si Mark Aquino at ang kanya ang nagpapa-attendance po.
Yari hindi.
Virgin.
This is it. Nagpinta sa surat ko, di ba, ma'am?
Kasi I kami picture, go.
Dapat picture mo yung empanada doon sa kabila ni.
Ha?
Picture mo yung empanada, ah. Tayo mga nasa abroad, ma-miss nila, ah.
Mga kablada, at sa aking mga timeless babies, nandito po ako sa morning market, tama?
Morning market.
And Day market, I am with Christy Suerte Hidalgo Fabro.
Day market. Ang mata ko ni
Kasi lunch break, kaya dito kami bibili ng aming pagkain. So what do we have, Ma'am Christy?
Empanada.
What else?
Chicken.
Chicken. Pero naghanap yung kasama po namin ng kanin at mga gulay po.
Kanin.
So this time, nandito po kami sa Buko Juice Shake Fruit Shake. <laughs> Oh, chala. Buko Juice Shake Fruit Shake.
Buko juice, shake, fruit shake.
Ah, diba? At kami mag-order ng guyabano, which is the miracle fruit, kasama ang melon, combined together to make it guyabano melon shake.
Ay, bayad. Ah, ito, kwarta.
Oh, diba?
Awang kwarta.
Dito muna tayo, ma'am. Antayin natin siya dito.
<laughs>
Ayan. Wala po kaming pambayad.
Wala po kaming pambayad.
Inaantay po namin yung ano, financer.
Aming financier.
Ayan. So, anong meron po dito, Ma'am Christy, sa day market?
Ang meron sa atin? Mga pagkain na ano ba? Street food. Street food, sabi ni ate.
Street foods. At ito'y talagang
Street foods na ano naman, healthy.
at binabantayan ito ng ating Health and Sanitation Department.
Ganun. Ng mga, at saka ng mga poging police.
Oo, ang daming poging police.
Char!
Grabe, promise. So, welcome again to the city of San Fernando. Ayan.
Martin.
So, anong pinaka-paborito mo sa mga street food?
Empanada, of course. And the buko shake.
Aside from empanada, buko shake, what else?
<laughs> Wala na. Wala na, mother.
Hindi ka mahilig sa mga fishball?
Hindi na, mother.
Dati paborito mang fishball.
Pero ngayon hindi na. Kasi hindi, whatever ka na. I'm sorry.
Oo, tumaba ka, in fairness.
<laughs>
Ayan. Adat tagat.
Kahit di pa utang, 150.
Mark! Ito na nga po si Mark, yung bayad natin, 150. Hi, Kuya Pulis! Ayan. Ayun na po yung mga pulis, oh. Oh, ang gagwapo po nila.
Pulis lang talalaon niya.
Oo.
I-picture mo si ate, oh, di ba?
At ito po ang Mestizas
Cook
Cook Food. Ayan.
Figure, figure, and kambing and jobe.
Oo.
Parang figure, figure.
Mark, 150.
Diyan na.
At ito na nga po si Mark Lakbay. At si hindi makontento sa empanada. Kaya
Aray, I'm gonna get ko,
ito po ang Mestizas Cook Food. Bakit Mestizas po ang pangalan ng
Puti po yung may-ari.
Ay.
Si Mother Lizelle.
Si Mother Lizelle Monatilia. Ayan. Bayad na po ba ito?
Bayad na? Bayad na.
Maraming salamat po. Ayan, so meron po akong pagkain. Gulay at kanin. Ayan. Smile. Hello, ma'am. Ada Christmas party yo. Wanggarod. Nagrigat tata niya, ma'am. Baring ado ti tao no madamdamam tao opening day ta 5 o'clock.
Hi, vlog! Hello! Hi, vlog!
Oh, please invite them to subscribe to my YouTube channel.
Hi, vlog! Hi, vlog!
Wala na pong ginawa si Adrian. Ayan. Dalawin niyo po itong pwesto na ito at masasarap po ang kanilang pagkain. Ayan. Pag nakita niyo po yung may-ari. Hello. Ayan.
Hi, vlog!
Hello po. Diyos ko, diet please. Ito po ang Geyser Taco Balls. Ah.
I-vlog mo si Fatima para mag-subscribe.
Fatima, what can you say? Ayan. Anong binili natin, Ma'am Fatima?
Taco ball.
Taco Balls. Bakit gustong-gusto mo ang taco balls?
Kasi ang sarap ng ball.
Ay, masarap daw ang balls, sabi ni Ma'am Fatima. Nasasarapan siya sa balls. Okay, bye-bye! Si Kuya Palo. Ay, dito ng exit. Ni Mamang Pulis Abad. Ayan, oh. Ayan siya. Grabe, ang sabi ni Fatima, gustong-gusto daw niya ang taco balls kasi masarap daw ang balls. Sa'yo, Ma'am Christy, masarap ba ang balls?
Sobrang masarap ang balls. Hello.
Dinidilaan ba ang balls or
Balls, chicken balls at ball ball.
mas masarap yung ano? Hi, baby.
Parang mas masarap siya. Ay.
<laughs> Ah, sila kuya. Oh.
Parang mas masarap sila.
Feeling ko may balls sila. Patate mala na karwaran. So ayan, pabalik na po kami ng office kasi nakabili na po kami ng aming pagkain. Ayan, wala po kaming gagawin ngayon kundi mag-food trip dahil nagutom po ang sangkabaklaan. Kaya naman, ayan. Pero mamaya po, ayan, may pa-Christmas lighting po tayo dito at magla-light ang Christmas light.
At magla-light. You're the light. You're the light.
Alangan si ayan na po, kami sa napakalayo dyan. Doon po kami babalik sa opisina sa third floor ng Marcos Building. Ayan. Ay, ayan, wala. Parang bagong empleyado yon. So, ganito po ang sitwasyon sa ngayon ng ating syudad.
Reporter dyan.
Oo. Ayan, oh, marami po silang ano, maraming pulis.
Maraming pulis.
Oo.
Nakakabil ki sunblock ka? Kung kailan nag-expose tayo sa araw, ha? May sunblock isa.
Ayan, marami pong pulis na nagkalat po sa syudad. Kasi kailangan niyo po nilang bantayan yung ganda ko.
Ang S nito.
Hi! Ay, City of San Fernando. Ay, bongga, oo. Yaman. Ang yaman ng syudad. Ay.
Lions Pagdobe.
Oh, ayan, Lions Park. Totoo na. Naging totoo na.
Nala. Juby Jushinam.
Ay, mother, broccoli.
Christopher. Ayan, public assistance. Hi, Sir Nilo. Ayan, oh. Hello po. Ay. So, sasakay na po kami dito sa spaceship. Papunta na po kami ng planet Mars.
Spaceship ng mga
Smile, girls. Ah. Sakay na po kami. Ah. Ayan, magsasarado na po ang spaceship. Mga kaluluwang nakikita o hindi nakikita.
At mararamdaman nyo na ang pag...
Ang bangis ng aming paghihiganti. Maraming maraming salamat, mga kabaladab. Ayan.
Tikman nyo.